So good day mga ka-electrical, no. So ito yung solar setup natin, no, na green PSW. 50 ampere yung SCC, then 1,000 watts pure sine wave yung inverter. So ganito yung forma niya, no, kapag full charge na yung battery niyo, no. So nag-stable na siya sa 13.2, then bababa, then magcha-charge ulit, then yan, ganyan. So meaning yan ay full charge na yung battery mo, no. Kasi ang lead acid ay merong self discharge yan. Then additional yung mga devices natin, no? Kaya nagkakaganyan yung display niya. So papatayin, then magcha-charge ng konti, then mag-stop. Okay. So yan ang tinatawag na trickle charging, no, sa solar setup. Ayan, ayan. So nag-stop ang arrow, okay? Then mag-charge ng konti. Okay. So hindi yan nag-high voltage. Yan ang tinatawag na trickle charging. Then full charge na yung battery mo yan, kaya ganyan. So makikita mo rin yan dito sa display sa LVD. So full charge na ang battery mo pag ganyan na ang nangyayari. So sa PMW ng SCC, okay, maliit man yan o malaki, ganyan nangyayari. So itong breaker natin, tatlo, para sa solar panel, then para sa battery, then para sa inverter. Then safety device, ito yung LVD natin o low voltage disconnect, tsaka yung relay. So for battery protection, para hindi ma-full drain ang battery mo at medyo tatagal pa ang lifespan ng battery mo. So ang battery ko nito, 100 AH, 12 volts, ay 1 year and 6 months na to. Okay. So although bumaba ang capacity, pero kita mo naman nagagamit ko pa. So ano nga ba yung mga devices natin dito gamit, no? So yung inverter natin, unang-una, no, ito yung nagko-convert ng 12 volts supply ng battery, no? 12 volts lang kasi ito. So kung gusto mong gumamit ng 220 volts na appliances, so kailangan mong i-convert yung 12 volts to 220 volts, no? Dahil 220 volts yung mga appliances natin sa bahay, tulad ng cellphone charger, no? TV, no? Wi-Fi router, may adapter yan, 220 volts din yon. Then electric fan. Okay, so kaya kailangan mo ng inverter. So ang inverter na to ay 1,000 watts surge, then ang continuous is 500 watts. Okay, so yun ang trabaho ng inverter. Okay, andito yung input niyan, 12 volts. Okay, then makikita mo yung marking niyan, 12 volts. Then yung output is 220 volts. Then meron niyang battery indicator dito, no? Yan.
So nagbabago din yan. Then yan, yung plug niya, outlet 229 output niyan papunta dito sa outlet natin. Okay? So utility outlet. Then ano naman yung trabaho ng SCC? So yung trabaho ng SCC o yung tinatawag na solar charge controller, no? Yung ibig sabihin ng SCC, yun yung solar charge controller. Okay. So kailangan mo nito dahil kung may solar panel ka na nasa taas, no, yung katulad ng malaki plywood, no. So 200 watts ang nakalagay dito, no. So yun yung nagko-convert naman ng kuryente mula dito sa taas, no, sa wire na yan, papunta dito sa SCC. Then i-convert niya ng fix ng 12 volts, no, 12 to 13 volts something, no, ganyan, para ikarga niya dito sa battery mo. Okay. So solar charge controller, siya rin yung nag-i-stop kung kailangan ng ihinto, kung full charge na yung battery mo. Ayan, katulad niya, no, nag-i-stop na sa 13.2. Then madi-discharge, then charge ulit, no. So yan yung function ng solar charge controller o SCC. Okay. So yung relay tsaka LVD, no? LVD, low voltage disconnect, ibig sabihin, so silang dalawa magka-partner. Okay. So yan nga yung battery protection para hindi mal-diskarga maigi yung battery mo. Dahil yung battery kapag na-diskarga ng madalas, umabot ng lower than 10.5 volts, no? At madalas mo nangyayari yung ganon, ay madali masisira yung battery mo o minsan namamatay na talaga, hindi na ma-charge. Okay. So ang trabaho nito, kukuha ng 12 volts dito. Then may output yan na 12 volts para supplyan to. Pag sinuplayan to, yung contact niya sa loob, no, makikita mo yung contact na yun. Yan. So nagko-close open yan. So ang nakakontact dyan is isang terminal ng inverter, no, yung kulay red, no. So napuputol yan, then mag-on, putol on, no. Once na ma-read niya is 11.5, no. So nakaset ko dito is cut off 11.5, no. So adjustable yan kung gusto mong baguhin, no. So pag umabot ng 11.5 yung battery ko, so mawawala yung LED doon dahil yun yung output niya. Mawawala yung ilaw. Then mawawalan nga ng supply itong wire dahil ito galing doon sa output. Mag-off ngayon to. Okay. So yung contact na naka-close, mag-o-open. So si inverter mamamatay. Okay. So yun, no.
For battery protection yung low voltage disconnect tsaka yung relay natin. So walang kinalaman yan sa charging. So ang charging yan is dito sa SCC. Okay. So ano naman trabaho nitong tatlong breaker? So itong breaker nga, na unang-una kong sinabi, no, para sa solar panel, then para sa battery, then para sa inverter. So itong breaker ng solar panel, so para solar panel to, papunta sa SCC. Anytime na pwede kang ibabaguhin mo yung pwesto ng solar panel mo, no, or tatanggalin mo. So o-off mo lang to. O-off mo lang yan, okay, para matanggal mo yung terminal kung kinakailangan. Then hindi mo na galawin yung SCC. Kasi medyo maselan yung mga terminal ng SCC dito. So pati dito. Okay? Kaya mas maganda meron kang breaker, hindi mo na nagagalaw yung mga terminal block dito, no? Fix na. So for maintenance purposes to, no? Okay. Then dito naman sa breaker ng battery, okay? So diretso yan dito sa battery. Okay? So anytime na ililipat mo nga ng pwesto o meron kang gagawin sa battery mo, lilinisan mo dahil sobrang alikabok na. So pwede mo patayin, then i-remove mo siya, no? I-remove mo, no? Kung magdadagdag ka ng battery, pwede i-off mo muna, no? So for isolation, ganun din sa inverter, no? Sa inverter, meron ding wire positive to negative. Kaya dalawa yung terminal niyan dito sa battery ko, no? So bakit ko dinirect yung wire ng inverter? So bakit ko dinirect? Pwede ko naman itap dito, idiretso ko na lang, no? So ang nangyayari kasi kapag tinap mo, medyo nag-aagawan sila ng kuryente dito sa isang single na wire. Kung dito mo itatap, nag-aagawan ng kuryente yan. Okay? Mas maganda, magbigay ka ng separate na wire, diretso mo dito sa battery para hindi makaapekto sa inverter mo once na ginagamit mo yung inverter. Hindi kasi natin maiwasan minsan na mataas yung nasasaksak natin, no? Nagkakaroon ng surge. So may effect yun sa inverter natin. Ang nangyayari, nadidetect niya is high voltage. So bakit high voltage yung nadidetect niya? Siyempre nagcha-charge siya, nagcha-charge yung kuryente papunta rito. Then ikaw naman huhugot ng kuryente papunta doon sa inverter, no? So nagba-backflow yung kuryente. So pag nag-backflow yung kuryente, ang nangyayari, nadidetect ni inverter na high voltage. Okay? So imbis na yung charging ay mapunta muna sa battery, ang nangyayari, pati yung papunta rito sa battery, nahihigop niya rin palabas. Okay? Kasi ang battery, no, battery breaker, ang kuryente dyan ay papasok, no, papasok sa battery mo. Then yung inverter, no, breaker ng inverter, ang wire dyan is palabas naman, no, papunta sa inverter natin, no? So mas maganda, diretso nyo yan sa battery, no? Huwag nyo i-jump lang dito. Okay, nagkakaroon ng backflow yung kuryente natin. So then yung mismong mga wiring natin, no, yan wiring. So positive to negative lang rin yan, positive to negative, no? Then kapag i-off mo yung system mo, kunwari i-off mo, no, aalis ka or may gagawin ka o para safety, pag i-off mo yung system, unahin mo muna yung breaker ng solar panel. Okay? So bakit natin inuna yung breaker ng solar panel? Kasi para maiwasang masira yung SCC natin, no, kailangan solar panel muna. Okay? Then yung inverter, okay? Then yung battery. So para maiwasang masira yung SCC natin. So ang SCC natin PWM 50 ampere to. Then kapag i-on mo ulit system mo, no, kunwari bagong dating, sinalpak mo na yung battery, positive to negative, may color coding naman yan, no? Red is positive, black is negative, lahat yan pare-parehas. So pati dito sa baba, kailangan positive to negative din. Okay? So naayos mo na, nakasalpak na yung mga wiring. Pag on naman ang system mo, uunahin mo yung battery. Okay? So baligtad, no, kapag i-off mo, unahin mo solar panel, then mahuhuli yung battery. Kapag ipa-power mo naman, unahin mo yung battery. Okay? So ayan yung battery. Then inverter. Okay? Then yung solar panel. So wala pa yung icon. Pag inon mo yan, okay? So meron ng power yung icon. Then yung blinking, sabihin niyan ay nag-harvest na ng kuryente yung solar panel papunta dito sa SCC. Then kakargahan niya yung battery. So yun mga ka-electrical, no? So sana may natutunan kayo. Kung gusto niyo yung mga ganitong content, please click mo yung subscribe pati yung notification bell para updated ka pa sa mga video ko pang darating. Okay? Then meron din ako mga tutorial dyan na lesson 1 to 7 kung paano magbuo nito. So check nyo dyan sa video link, video natin, no? Then comment kayo kung may mga question kayo. Salamat sa pagtitiwala. God bless.